May bawang tayo at saka sibuyas. Tapos sili. So, lagay tayo muna yung chicken. Ayan, chicken. Half na chicken. Lagay na natin yan. Haluin natin. Hirap na ano yung halo yung lamas. Tapos ilagay natin ng asin, guys. Kunti lang. Paminta. Konting turmeric. Lagyan natin ng turmeric, curcuma. Ayan. Takpan lang natin, guys, para maluto siya, para siyang magisa bago natin lagyan ng tomato paste at saka butter chicken. Na yung ating chicken. So, haluin natin. Ayan. Ilalagyan na natin ng tomato paste. Lagyan na natin ng sili. Yung ating sili, guys. Yung ating tomato paste. Bukas na.
Lang po sa ano, may ano tayo, chicken cubes. Lagay natin para masarap ang ating niluto. Tapos lagyan natin ng ketchup. Ayan na. Lagyan natin ng tomato paste ketchup. At kuha na sa dayo kaya kung buhusan. Ano ila. Basta ito. Ayan. Tapos lagyan natin ng chicken. Butter chicken.
Lagi ko
Ha? Wala. Wala sa wala ito. Saing lang kami ng gisa.
Oo.
Ano?
Akong kaon tinapay. Kaon ko kami.
Ito. Ayan na guys. So, tatakpan muna natin para maluto. Katong link. Wala man. Katong link kay purag lubat ng kuan. Ayan na siya guys. Takpan muna natin. Ayan na siya guys. Ayan ang ating niluto. So, lalagyan natin ng atsal. Green pepper. Ayan. Hindi natin sinabay yung green pepper kanina kasi tawag nito yung maluto siya na masyado. So, malapit na siya maluto. Haluin lang natin yun. Para maligtas siya maayos. Ayan siya. Takpan natin ulit para hintayin natin maluto. Natin ulit. Hintayin natin maluto. Tingnan muna natin kung luto ng ating butter chicken. Ayan na siya guys. So, luto na siya. Ayan. So, luto na ni.
Luto na guys. Tanggalin na natin. Kasi luto na yan. Ready to serve na ang ating okay. Ready to serve na ang ating ano guys. Ang ating, so, lalagay natin dito. Okay guys. Ito na yan guys. So, ilagay natin dito para mag-serve na tayo sa ating pagkain. Ayan na siya. Okay guys. Hello guys, dinner tayo.
Ito di.
Ito na lang sa akin para hindi na mag ano. Ito na ito. Para malinis. Ito na ang aming ulam guys. May ulam for today. Chicken butter. Butter chicken. Saan mo yun? Butter chicken, chicken butter.
Chicken butter ni? Mura magdili chicken butter.
Chicken butter o butter chicken?
Butter chicken.
Ah, butter chicken yun. Butter chicken.
Dito, alas 7 pa lang. Ako gipagsulayan ng mga
Maalat ba? Hindi naman nila. Ako nilagyan ko asin. Nilagyan ko konti.
Ano siya?
Hindi na. Mabuti kay napay unong ka itlog niya. Naglaga ako ang tulo ka itlog. Himbukas pa gyud natanggal ang yelo. Ang isa.
Ang ano man?
Itlog. Natanggal yung yelo. Hindi ano ba? Hindi ano yung itlog na yan. Ganda sapatos ah. Shein?
Kani, ano ito?
Shein?
Sneakers daw.
Oh, mahal yan.
Ano gani? Ano ito sa camera? No?
Nindot ba?
Awa.
Hindi siya mabak. Pwede siya i-kamera, pero di siya pwede mabak.
Nga, ba akong Samsung? Itong duha.
Bakit kaya? Check ko nga setting siya.
Kumino ganun ko sitting.
Ito pa setting. Masarap. Kanina parang hindi ako nabusog eh. Gusto kaya yan sa probinsya o Pinas.
Nga, hindi na ng mga dress. Masarap na yan.
So, kay dressing na tapos magsapatos. Lalo na yung maong nga dress. Maong nga dress na yung parang body fit siya. Suot.
White na ko dress pagka na iba.
Maliya oh. Lamig itong mga dress dito dahil mga maong.
Ano ya? December na.
Ako kay sa sahod ako akong ibahinon ako akong kwarta. Ang 50 isave na ako. 50K isave na ako. Tapos ang 50K muna akong i-budget. Dapat ako sa balay. Bahala na sa pang kuan nila, basta tirhan lang ako sila pangugas nila gato sa. Ang gani kay wala pa taga si Kim og duty. Nga-apply na ba siya naguba. Nagkataon po naguba pong motor. Motor dako kay tabang nila no. Gani
Napalit na ito, 15.
Pero dako na siya nagasto ana. Ang brake 700. Isang gulong 800.
Ano yun na, basta si kanhan, di ka ma-expect na si kanhan na. Mong gito gamit ni Binsoy yung trabaho. Layo.
Nga kayo, wa man siya backride, pwede man siya maggulong og gamay.
Mahilig po siya sa gamay gulong. Ang motor sa ang papa pang iba, dali ang siyang motor. Ang motor siyang papa, alas lang niya gamay ligid. Then pag naana dito sa balay, isan sa siyang papa dahon ni kids.
Ang kuan na nako na parang kuan sa nako sila lisensya sa bintong scheme. Ano ako naglisensya sa October.
Pero masarap siya.
Kinsa si AJ?
Heart.
Ha?
Nagpaniwang kay siya.
Kasi Chinese jud, no? Kinsa man yang gi-interview si?
Yan ang kuan.
Bye bye guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe my channel, guys.